Hangin mga
Ayan mga kapising, uh, mamamana tayo.
laway hangin.
Uh, unang dive natin ngayon sa gabing ito.
Ha?
At maliwanag ang buwan ito. At may bagyong paparating. Sana hindi tayo mabulabog ng bagyo mama, mamaya gawa ng wala tayong pangulam. Kaya mag-i-spear fishing tayo kahit maliwanag yung buwan mga kapising. So abang-abang lang kayo sa laot mga kapising. Okay.
Dito na tayo sa ating uh, target spot. Saan tayo dito mag-umpisa? Ah, sisisid na tayo. Let's dive.
Ang dami nila mga kapising, oh. Napakaraming hito na to. Kaya lang maliliit pa. Yun, oh. Kaya hindi pa natin ito makuha. Maliliit pa ito. At hanap tayo ng iba.
Hangin. Lakas ng ulan. Ito na yata ang bagyong Aghon. Inabutan kami dito sa laot. Ha? Grabe, sobrang lakas ng hangin at saka ulan.
D J.
Woohoo!
Ha. Ha. Lakas ng ulan. Huh. Dito na yung bagyo. Nako, grabe. Dito kami sa laot. Huh. Hindi nyo makita yung gilid. Hindi makita tabi. Huh. Grabe lakas. Woo! Simot. Hindi na makita. Nabutan kami talaga. Sige, kita. Tara! Grabe kusog. Hindi na makita. Nabutan kami talaga. Sige, kita. Tara! Grabe kusog. Hindi na makita.
Sorry ass D J.
Hanapin pa namin yung gilid kung saan na. Huh? Grabe. Ha? Huh? Uy! Tara! Grabe, kusog ko. Ha? Huh? Lumakas pa talagang karen. Ha? Lumakas pa nga ako. Huh? Grabe, lumabo na yung tubig. Ha? Patong na tayo sa bato. Ha? Dito na kami sa gilid. Lakas pa ng karen. Grabe, sobra-sobra lakas ng agos. Hindi kaya namin lang sa ano, salubungin.
D J.
Ha? Grabe. Lakas ng ulan. Salamat, nakagilid na tayo. Huh? Safety na tayo dito. Grabe, sobrang lakas ng karen. Ha? Grabe. Hirap naman, ano? Kasi lalaki na ng gulong. Salamat. Safety na kami. Lalakad na kami pa. Papunta na kami ng kubo. Ilang piraso huli ko. Ha? Patira na yung ano, ulan. Pahina na din yung ano, hangin. Wala talaga. Grabe. Ha?
A few moments later.
Woohoo! Huli ko, apat na piraso.
<laughs> Apat na piraso. Isang kupapa. Grabe. Inabot tayo ng unos. Wala talaga.
Okay, maraming salamat uh, sa inyong patuloy na suporta at patuloy na panonood sa aking mga upload. At thank you for watching mga kapising. At kita-kita na lang tayo sa susunod kong mga upload. Bye-bye and God bless us all.